Punta tayo ng Toyota, papaservice tayo eh. Tapos, tingin-tingin na rin tayo ng sasakyan.
Yeah.
<laughs>
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Oh, umiikot-ikot na si Crystal ah. Oh, umiikot-ikot ka.
Kala ko may alam eh.
<laughs> Ay. Ayan.
Parang mas malaki yung likod ng Honda, kuya.
Oo, mas mahaba siya. Oo, mas mahaba siya oh.
Mas malaki. Yung likod na lalagyan, parang mas malaki yung lalagyan sa likod.
Oo. Ayan.
CR.
Ayan. Pinaandar na RAV4 Limited, top of the line. <laughs> Hindi na pala makapag-lease ngayon sa Toyota kasi walang brand new. Walang brand new na kotse. Kaya hindi na pwede mag-lease.
Kuya Mark? Di ba siya
Ito pa yung isa tinitignan nila, oh, 2024 Honda CR-V. Mas mo.
Smaller daw, kuya, yung engine. Anong ano yun?
Ano yan?
Engine daw eh. Mas maliit.
Oo, ano yun. Pag ano, pag mas maliit yung makina.
Kaya siguro mas ano.
Parang marami silang sasakyan ngayon, no? Oh, di ba? 360. Ito talagang sasakyan ko, no? Parehas pa rin ang mukha ng 2025, eh, no? Pero maganda pagkaitim nito. Itong RAV4 na to. Pero ano, yan, oh. Parehas lang. Dito na kaya tayo sa Tundra. Tundra. Pandiinan, no? Pandiinan. Ito matindi, oh.
Halatang kadapa ko rin eh.
Oh, tsaka yayabang ka na talaga dyan.
Ako sabihin, mayabang na ako dalawa.
<laughs> Ganda, no? Ayun, tapos na ako magpa-service.
Boys, nakabili na kami.
<laughs> Nakabili na ng tanong-tanong lang.
Sobrang dami na namin nabili.
<laughs> Tanong-tanong lang. Ayan. Tapos pupunta kami doon. Tatanong uli kami sa iba naman.
Nakaka-enjoy pala magtanong-tanong.
Di ba? Tanong-tanong lang.
Paupo, upo-upo lang, try-try lang.
Pero kailangan talaga ng sasakyan itong dalawang to.
Hindi pwede masuma.
<laughs> Hindi pwedeng wala talaga.
Gusto ko yung mabang eh.
Lalo to.
Hindi hinugasan.
Gusto ko yung mabang.
<laughs> Gusto mong yumabang? <laughs> Gusto mong yumabang.
Wala nang pakita doon.
You know?
Manual ang seats. But this one, it's all power.
Oh, power na siya.
Tapos mararamdaman mo may lumbar adjustment na rin yan sa likod. Pag lagi kang nagda-drive, o na-adjust yan likod
Bagay, oh. Crystal, the driver. The manager.
The manager.
sa manager. <laughs> Ano, ito yung ano,
<laughs>
Dalawang video mo lang yun dun.
finance. Naramdaman mo yun, right?
Oo.
Ayan, oh. Sport Honda CR-V. Walang linis. Walang ligo. <laughs> Pwedeng mamili ng kulay, no? Sweet, no? Ito yung hybrid, oh. <laughs> Medyo pang mayaman to. Maganda to.
The same na the same lang.
Di ba yung hybrid na?
Baka lalo yumabang pag ito lang yung dala.
Ganito yung mas maganda yung hybrid.
Oo, leather eh.
Magkano ka lang daw, may down payment saka walang down payment?
Pero pag... Oo. Okay to, no? Ganda ng leather niya. <laughs> Ano? Upo ka nga, Crystal. Bilis, upo ka, bilis. Ang title nito, Crystal, kalalapag pa lang ng Saskatchewan, may tumitingin ka agad ng sasakyan.
Oo, may pambili na tayo eh.
Ay, uy, bogoy, Crystal.
Charing! Hindi naman marunong mag-drive. <laughs>
Budol. Budol to, budol.
Nabudol. First day pa lang, nabudol na tayo.
First day pa lang, budol na.
Grabe.
Ayan.
Mawawala ha.
<laughs>
Huwag kayo. Hindi lang ang mag-ano dito.
Ayan. Yun. Nagbabadya na mag-snow. Ulan na siya, ulan. Eh, no? Parang nabubuo na ulan na. <laughs> Ano na ba? Parang ulan. Ayan na siya. Snow na to, snow. Welcome. <laughs> Pero may forecast pa na ano eh, na mainit pa next week. Pero may forecast bukas ay na snow na. Ayan. Magi-snow na. Kaya balik na naman tayo sa dati. Ayan, sundo muna tayo. Tapos mamaya may live tayo. Ayan. Maya na lang uli. Yung mga wala pang winter tire dyan, mag winter tire na kayo. Ayan. Dito naman kami sa Walmart, magsusoli kami. Ayan, maliit yung nabiling pang ano yan, pati nga mami. Ayun oh. Pang winter, yung panloob mo. Eh maliit sa akin eh. Ay malaki pala. <laughs> Malaki yung binili nila ni. Pumayat na kasi ko. Wow. <laughs> Pumayat. Ayan. Dali lang naman magsoli dito. Eto dito. Sinabi namin papalitan na lang namin ang size. Labasan na rin mga winter jacket. <laughs> Walang tanong-tanong dito basta ano. May tanong na bakit sa soli mo, sabi mo lang wrong size, I don't like it. Yun, ganun lang. Tapos papayag na sila.
Ayan. Ayan. Hindi, pants ba yun? Ayan, medium. Large kasi binili ni Lani sa akin.
Large ka naman kasi diyan.
Large. Pumayat na ako, no? <laughs> Ayan, okay na yan. Tapos, drawer.
Pupunta ko na ba ito?
Hindi. Hintayin mo na yun. Nandun lang naman yun. Hindi na tayo titingin ng drawer. Eto na. Magkano? Oh? Ito ba yun? 35? 39.97. Naka-sale 35.97. Okay na to. Plastic. <laughs> Pwede naman pagpatungin to eh, no? Ay, kala ko ba tayo bumukas? Naka-tape pala. Parang orocan lang eh, no? Yan. Ito na yung binili namin. Bit-bit na lang namin. Hindi na kami kumuha ng cart. Si Dylan. Si Dylan may dala pang ano. Kanyang... Ayan. Oh, si Leah. <laughs> Sasayos. <laughs> Bakit? Ano yun?
Makatulog si Leon.
Si Leon, makutulok naman ko eh.
Uy, yung car seat ni Tilan.
Yung car seat na sa... Ay, nasa baba yata.
Kunin mo doon, Lian.
You should listen to this.
Kunin mo na doon, mas mabilis ka magsapatos.
Oo, kunin mo doon sa baba. Alis kami ngayon. Ayan. Pero may baon din akong jacket. Malay mo, biglang lumamig eh. Hindi naman ako Superman. <laughs> Lagyan mo din sa likod, Dave. Pero kaya ko kasi yung temperature eh.
Mahangin kaya malamig.
Hindi, plus 12 lang eh. Ali yan. Nakabili na ako ng... Ay, nakapili na pala ako ng short. Di ba may basketball kami? Yung dumating sa aming uniforme. <laughs> Ang gara. Papakita ko sa inyo. Lahat na dismay eh, yung mga katrabaho ko. Ayan. Galing pa naman Pilipinas yun. In-order namin. Ayan, nagoyo. Nagoyo yung isa natin tropa na ano, nakakilala niya pa naman yun. Yun ang mahirap eh. Ayan. Ang dumating sa amin, pipitsugin na uniforme. Halika na, bayaran niyo na to. Kaya ngayon, bili-bili kami ng uniforme. Dylan.
Ay, Lian, nasa sa'yo pala yung card. Oh, itap mo na lang.
Ayan, habang nagbabayad si Lani doon, tinitignan namin ni Dave tong Apple Watch. Oh. Ang pangarap, magkaroon ng ganito, pero hindi makabili. <laughs> 549 pala to, no?
No. Magkano yan? 540 na. Ah, 1,000?
Apple Watch Ultra GPS.
Mahal din pala yan, no?
The lowest one is
Mahal din, no?
the GPS program and this program.
Gusto mo yan, Dave?
No.
<laughs> No. Mag-wipes ka doon. Eh, ay mag-ano ka doon? Sanitize, eh, no? Malaki tong sports check na to, eh. Pupunta naman kami sa mall. Doon ako bibili ng sando. Wala kasi dito mga jersey-jersey. Yan. Malaki to. Okay na? Hindi mo na parang bumili lang sa palengke. Daig pa yung sa palengke, may plastic eh. Mall din to, ayan, no? Victoria Square. Ito yung isang mall din dito sa Regina. Nasa ano kami, sa east side. Yan. Medyo malaki rin yan, yung mall na yan. Medyo lang. Pero hindi katulad ng mga nasa ano, Pilipinas. Yun. Kaya ako nag-vlog kasi yung katapat ko pang mayaman. Ay.
Oo, jacket ko.
Wala. Ako walang jacket. Oh, di ba? Pang mayaman. Mercedes. Ano ba pagbigkas yan? Mercedes o Mercedes o Mercedes? Yan. Ano ako eh? Tiis ganda. Kaya tamad kasi ako mag-jacket. Pero kaya pa naman yung temperature. Plus 14 lang naman. Ayan. Tsaka hindi ka naman magtatagal sa labas. O, pag yan na yung sasakyan. Yun lang. Titingin lang kami ng sando tapos yun, kain ng konti, sabay uwi. Daming tao. Pang mayaman yung mall dito eh. <laughs> Pang mayaman eh, no? Oh, ano to? May papicturan? Oh. Shopping spree. Ano to? In my awesome era. Ha, ito yata yung Taylor Swift nila, ano, no? May pa Taylor Swift sila dito eh. Wala lang. Eh. Ano yan? UGG yan, mahal yan eh.
Mas maigi pa siya kasi sarado ba ito?
Tingin. Magkano to?
Oo. Mas mahal na to eh.
184, bro.
Sabi ko papasok ang snow dyan.
108. 184. Ito na, papasok ang snow doon. Ito medyo mataas.
This one for this.
Saan na kaya yung si Lian? Hindi mo na makita dito eh, no? Kung saan siya. Labas na tayo.
Dito na kami sa bahay. Kain na kami. Kasi yung kanin natin, nagmamadali na. Mga gutom. Wow! Spectacular. Ba't walang gulay, mama?
Wala nang gulay na
Ah, yun sa kabila. Ay, hindi. Parang parehas lang eh. Kain tayo. Kain.